Today episode, samahan niyo akong magmuni-muni dito sa Edmonton habang nakasakay sa aking ebike. At ibalita sa inyo ang magandang balita na natamo ni Jedi Cycle.
Lang yung gulong mga ka-Jedi. Bigat pa naman ito. Ah. Yun, magandang gabi or magandang umaga po sa inyo mga ka-Jedi. Welcome or welcome back po sa aking channel. And today episode is magbabike fishing tayo mga ka-Jedi. Hindi ko alam kung may mahuhuli ko mga ka-Jedi at gusto ko lang mag muni-muni ba. Tsaka gawin yung dati kong ginagawa mga ka-Jedi. Hindi ko kasama ang family ngayon o ang tropa. Solo lang muna tayo mga ka-Jedi. And ang oras ngayon is six thirty p m mga ka-Jedi. Pero tirik pa yung araw. Ayan, siguro mga nine ten, dun pa lang yan lulubog mga ka-Jedi. Ayan, samahan niyo ako mga ka-Jedi. At syempre shoutout nga pala muna kay Chairman uh, Marlon Buenaobra ng Tau Gamma Phi Noral Council. Yan, kasama po yan ni Panyero na gumawa ng kanyang uh, shed dun sa kanyang farm. And kay Amrin and he, sa husband niyang si Iston po sa May Barin. Shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Oops. Check muna tayo. Ganda talaga ng bahay dito. Lalaki oh. And shoutout din po kay Kuya Elmer Dumot at sa kanyang family po sa na uh, walang sawang sumusuporta po sa atin. Shoutout po sa inyo Kuya Elmer. Yun, eh. Punta ko lang po yung trail na lagi kong pinupuntahan mga ka-Jedi. Samahan niyo ako na. Ay, grabe yung mga bahay dito. Gaganda. Yun, nandito lang po ulit ako sa may Fort Edmonton Park dito sa may trail na lagi kong pinupuntahan mga ka-Jedi. Ang lakas magbike na ito. Nahihiya ako, yung e-bike yung gamit ko eh. Thank you! Kaya marami nag-exercise dito mga ka-Jedi. Ako is hindi exercise yung gagawin ko. Gagawin ko is uh, tambay lang. Daming nagtutulak mga ka-Jedi. Ako, kinukuha ko to, pag uh, praktisado ako mga ka-Jedi, kinukuha ko to ng isang akyatan, ng hindi e-bike. Pero pag hindi ako praktisado, humihinto ako ng isang beses. Pero hindi ko itutulak yung bike ko. Ang gagawin ko is, uh, hinto ako, pahinga ako mga thirty seconds, tapos diretso uli ng pagbabike. Mas nakakapagod kasi pag tinutulak mo yung bike mo eh, kaysa sumakay ka ng bike, mas pumadyak ka, tsaka mas lalo kang napapractice, pati yung legs mo. Yung proper na paghinga mo, Ah, uh, nami-maintain mo ba pag ganito ginagawa mo? Ngayon kasi hindi ako praktisado mga ka-Jedi. <laughs> Ang bango na naman dito mga ka-Jedi, oh. Ay, amoy malinis mga ka-Jedi. Wala ulit nakapunta rito ng summer mga ka-Jedi. Mga sibol na yung mga puno. Ang bango. Yun, ganda mga ka-Jedi. Ang ganda ng kalupaan. Grabe. Ay. Ganda mga ka-Jedi, no? Ganda talaga rito. Kaya kasama pumunta. Oops. Ayan mga ka-Jedi, oh. Napaka-presko. Ganda. Sarap mamasyal dito mga ka-Jedi. Kanina pinasyal ko na yung mga bata mga ka-Jedi. Kaya meron pa akong wristband mga ka-Jedi. Pinag-swimming ko muna at naboboryo na sa bahay. Tapos itong weekend pupunta nga pala kami sa Kananaskis. Hindi pa ako nagbubook ng campground. <laughs> Hindi ko alam kung paano. First time namin doon sa Kananaskis mga ka-Jedi. Dalawang araw lang kami. Dalawang gabi lang. Sunday uwi na rin kami. Yan, samahan nyo kami mga ka-Jedi para maipasyal ko rin kayo sa may Kananaskis. And may good news nga pala ako sa inyo mga ka-Jedi. Mamaya ako na kwento. <laughs> Nasa title naman na eh. <laughs> Magbabike lang muna ako. Ganda mga ka-Jedi. Wala akong masabi pag ganitong golden hours. Ganitong oras yung mga gusto kong namamasyal eh. Ganitong golden hours. Tipong palubog na yung, yung araw. Hindi na ganun kainit. Ay, hindi na masakit sa balat.
Mga ka-Jedi, punta tayo dun sa may, sa may ilog mga ka-Jedi. Kaya natin kung makakapag-spot tayo ng fishing. Construction. Yun mga ka-Jedi, ito yung ilog na North Saskatchewan River. Ito ay sa magmula sa magmula ng Abraham Lake papunta rito. Pero iba na yung tubig pagdating dito mga ka-Jedi. Madami nang na mekos-mekos na <laughs> galing sa kung saan saang town papunta rito. Kaya ganyan na yung kulay mga ka-Jedi. Eh, may gusto kong mahuling isda dyan eh. Siguro hindi ko mahuhuli ngayon. Gusto kong makuha dyan yung, yung ano, lake sturgeon, yung mukhang pating na dito, isa, nabubuhay din dito sa may ilog na to mga ka-Jedi. Pero susubukan natin ngayon mag-fishing. Malay mo makahuli tayo ng kung anong isda. Ano bang, nalimutan ko yung pangalan ng isang isda mga ka-Jedi. Hanap lang ako ng pwesto. Hanap pa tayo ibang pwesto mga ka-Jedi. Hindi ko madala dun yung bike ko sa pangpang eh, dahil puro bato. Pero hanap tayo, baka may makita pa ako. Ano to? Lost drone. Pero really ah, wala ng drone no. Pinakawala ng drone mga ka-Jedi. Yung dog park. Sa dog park daw nawala ang dog park doon. Mamaya madadaanan natin. Yung dog park is yung pwede mong pakawalan yung aso mo. Maglakad-lakad. Maglakad-lakad dito nang walang tali. Pero syempre dapat yung aso mo hindi nang away ng ibang aso mga ka-Jedi. Kaya lang yung aso ko. Yung aso ko mga ka-Jedi tapang eh. Liit-liit. Gusto ko sana ipasyal yun dito eh. Para may mga makalarong aso. Kaya lang yung aso ko ang tabang-tabang, ang liit-liit niya eh. Sarap sana ipasyal dito yung mga aso eh. Tawag na dog park mga ka-Jedi. Ayan, tsaka may trail dun sa loob na pwedeng magbike, pwedeng pasyal yung aso nang hindi nakatali mga ka-Jedi. Ito mga ka-Jedi, sa part na ng dog park na sinasabi. Pero yung bawat gilid dito may mga trail ng bike. Gaya nito. Ayan, kaya halo-halo yung activity dito mga ka-Jedi.
Thank you. Ganda ng trail dito mga ka-Jedi. Yung mga nag-iiwan lang ng pupo ng aso, mga salbahe. May mga nasa gitna eh. Hindi damputin eh. Ito mga ka-Jedi, oh. Yan. Yan yung taas nito, highway na laging may construction. Dalawang taon na yata may construction dito eh. Tapos sa baba is footbridge mga ka-Jedi. Habang footbridge. Yan mga ka-Jedi. Ito ng ilog oh. Diyan tayo mangingisda. Hanap lang tayo pwesto mga ka-Jedi. Off-road lang tayo mga ka-Jedi. Maghanap tayo ng pwesto. Binaba ko yung bike ko dito mga ka-Jedi. Parang mahirap iakyat uli. Kaya baka nakauwi doon sa taas eh. Pag iniwan ko, wala akong kandado eh. Kaya i-ready ko lang yung pang fishing ko mga ka-Jedi, no? Yun, ito yung setup natin mga ka-Jedi. Yan yung aking upuan, tapos fishing rod. Wala ako nung totoong bulate mga ka-Jedi. Meron ako yung peking bulate. Ah, <laughs> hanapin ko kung nasaan. Peking bulate lang yung meron ako eh. Ito. Pero siguro habang nakakasto, maghahanap ako ng totoong bulate mga ka-Jedi. Pasintabi na sa mga kumakain mga ka-Jedi. At adventure tayo eh. I-set up ko lang yung aking line. Ito na mga ka-Jedi. I-area na natin to bago pa magabi. At hanapin na ako ni Missus Bakit kaya may current dito? May kanal dyan? Yun. Iwan lang natin. Yan, iwan ko lang yung linya ko mga ka-Jedi. Hindi siya masyadong malayo eh.
Yun mga ka-Jedi, habang nag-aantay tayong um, ikakagat dito or wala, isa gusto ko muna kayong pasalamatan mga ka-Jedi dahil uh, si Jedi Cycle ay monetized na mga ka-Jedi. Si Jedi Cycle and Adventure. Ay, nakaka ano, nakaka ano yun, di ko mapaliwanag eh. Kasi parang may, ang tagal kong ang tagal ko bang hindi naghangad ng achievement ngayon simula na nagkapamilya ako. Yung hindi ako naghahangad ng better title sa trabaho. And ito, pinasok ko yung YouTube. Kahit na sobrang busy, tapos isa, na-monetize tayo. Ilang taon din ah, isang taon mahigit. Kasi yung unang taon ko mga ka-Jedi, nagsimula ako. Huminto din ako mga ka-Jedi kasi nga sobrang uh, busy. Sabi ko, napoprostrate akong itaas yung views. Sabi ko, hinto muna ako. Hindi naman ako susuko, gusto ko lang magpahinga. Tapos sumunod, pagkatapos namin magbakasyon sa Romblon, bumalik ako sa pag-vlog. Uh, Sabi ko, okay, tutuloy ko na to. Wala akong pake kahit walang views, kahit mababa yung views. Tapos is, uh, ayun, awa ng Diyos, isang taon na ta mahigit nung pagbalik ko, na monetize tayo mga ka-Jedi. Ay, sarap sa pakiramdam mga ka-Jedi. Kaya nagpapasalamat po ako sa inyo mga ka-Jedi, sa mga subscriber ko, Kalati Socorro, maraming maraming salamat po kay Mister Uten, sa mga uh, oops, message, mga walang sawang sumusuporta sa, uh, sa aking channel mga ka-Jedi o kay Jedi Cycle. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ay, at saka kay, especially po kay uh, Inag, sa kay Mama, Papa, mga kapatid ko, and mga kapatid ni Debbie, Missus, at saka mga pinsan ko. And maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-Jedi. And lalong-lalo na kay Inags mga ka-Jedi. Si Inags is uh, ewan ko doon, gustong-gustong uh, tulungan ako mga ka-Jedi. Gustong-gustong sumama sa vlog ko. Laging, ano siya eh. Ano sabi niya nga sa akin dati, gusto mo samahan kita lagi kasi nga mataas na yung views niya, marami na siyang subscriber. Sabi niya sa akin, gusto mo samahan kita lagi hanggang ano, hanggang ma-monetize ka. Eh, hindi ako umiimik mga ka-Jedi kasi nga gusto ko maranasan yung naranasan niyang yung mabababa yung views sa umpisa. Gusto kong pagdaanan yun eh. Kaya kung mapapansin niyo, itong itong mara, itong isang taon mahigit na to, parang limang beses lang yata kami nagkasama sa vlog ko, kahit na magkasama kami sa trabaho. <laughs> Hindi, hindi ko siya niyayaya. Kasi nga gusto rin maranasan maging mag, ano eh, mag-isa eh, solohin yung vlog ko. Pero lagi ang nakaabang sa akin mga ka-Jedi. Lagi hanggang handang tumulong sa akin si Kainags mga ka-Jedi. Lagi ang naka-ready. Kaya pagyaya ko, bike tayo, bike tayo sa Elk Island.
Sama agad yan mga ka-Jedi, walang alinlangan. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Kainags. Hindi ko ito mararating kung uh, hindi dahil sa iyo. Ang laki ng contribute mo sa aking channel. Ayun mga ka-Jedi, ay, sarap sa pakiramdam lang na may narating, na, narating tayo kahit na sa iba, isang maliit na bagay ito. Sa akin, napakalaking bagay po nito mga ka-Jedi. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa inyong pagsuporta sa akin mga ka-Jedi. Ay, pagbubutihin ko pa, and ayun, in-establish ko tong channel na to mga ka-Jedi kasi nga balang araw pagtanda ko, ito, paglaki ng mga bata is marami na akong gagawing schedule, makakaluwag na ako sa time. Kasama ko na lang si Missus sa mga schedule o ang mga tropa. Ayan, ano nga pala, maraming salamat po sa tropang G F S. Ayan, sa Kala Carlson, Kala Henry, Kala Panyero, at si Panyero nga po pala mga ka-Jedi, meron na rin channel. Ayan, kasi gusto niya i-document yung kanyang pag-develop sa kanyang farm. Ayan, so sana po ay uh, suportahan niyo po si Panyero mga ka-Jedi. Ayun. Maraming salamat po sa inyo mga ka-Jedi. Ay, sarap sa pakiramdam nung na-monetize ako, nung nag-email yung YouTube. Pagkaabot ko ng requirements, nag-apply ako ng three A M eh, pag-uwi ko galing work. Tapos, uh, na-approve siya, ano, alas nuwebe ng gabi. So parang sixteen hours or eighteen hours na-approve na siya. Ayun, ang sarap sa pakiramdam nung na-receive ko yung email. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo mga ka-Jedi, no? YouTuber na ako, pero nahiya pa rin ako mga ka-Jedi. May tao, binababa ko pa rin tong camera. <laughs> Di pa ako ganun ka-confident, pero sabi ko nga isa, kailangan ko magtiwala sa sarili ko. Wala namang ibang magtitiwala sa akin unang-una kundi dapat ako eh. Ayan, awa ng Diyos, abot ko yung aking uh, inaasam-asam na maging YouTuber. And sana magtuloy-tuloy na. Ay, sarap sa pakiramdam talaga nung na-receive ko kagabi. Kagabi yun eh mga ka-Jedi. Kaya sabi ko, ay, bagong achievement na sa tag- tinagal-tagal. Kasi simula nung nagka-anak ako mga ka-Jedi, hindi na ako naghangad ng kung ano-anong title sa sa career ko eh. Title na, ay, gusto ko maging supervisor, gusto ko maging team leader. Inisip ko na lang gusto ko magkaroon ng time sa family ko eh. Gusto ko yung malaya ako. Pasok ako, uwi ako, wala akong iintindihing responsibilidad ba na sa mga tao sa trabaho. Ayun, awa ng Diyos. Saka sa mga suporta nyo mga ka-Jedi, sa pagtangkilik nyo sa aming channel, sa aming channel ni Inags. Uh, naabot natin yung ating requirement sa YouTube and YouTuber na ako. Alam, may tao. <laughs> Nahiya bigla.
Ito nga pag-fishing mga ka-Jedi, no? Kailangan mahaba yung, yung pasensya. Tapos hindi man araw-araw maganda yung ani mo. Hindi araw-araw is uh, may huli ka. Minsan wala kang huli. And dito mo mararanasan na yung expectation mo hindi mangyayari. Expectation mong may mahuhuli ka, hindi mangyayari. Kahit magstay ka minsan ng tatlong oras dito, umupo ka na matagal dito, minsan yung expectation na yun is hindi mangyayari. <clears throat> Kaya ito, <clears throat> napause na ako. <clears throat> Kaya itong uh, fishing is uh, kahit na boring ba ito? Hindi man to boring. Umupo ka lang ng ganito eh. Magko-connect ka lang sa nature. Kahit ang fishing, kahit na pag ganto-ganto lang, marami kang matututunan mga ka-Jedi. Para kang natalo sa sports pero kailangan mo tanggapin. Yung nag-invest ka sa mga gamit pero wala kang nahuli. Pero napaka-peaceful. Tapos yung discipline mo na kailangan sundin mo yung rules bawat lake. Kung ma- kung mahuli mo is maliit, kailangan mong i-let go. Ito nga yung linya ko mga ka-Jedi. Tingnan natin kung anong lagay. Wala akong tiwala dito sa aking ano, nag-experiment pa kasi. Tingnan natin. Hindi ako nag-expect kung may mahuhuli ko. Pero ina-expect ko pa rin. Wala, magaan. Yung dalawang nangisda dito, hindi ko natanong kung may huli sila. Ang sumasabit ah. Huli ka ba? Wala, sumabit lang. No? Sumabit lang. Andiyan pa rin yung aking mga bulate. Wala mga ka-Jedi, wala akong huli. Magpa-pack up na lang ako at may lutong spaghetti si Missus Eh. Paborito natin yan mga ka-Jedi. Ligpit ko na itong aking mga gamit.
Ay, ganun talaga mga ka-Jedi. Susunod ulit. Hindi tayo magsasawang mamingwit dahil uh, part yan ng ating adventure. Ayun yung bike ko mga ka-Jedi. Pang ano siya eh, pang adventure talaga eh. Bagay na bagay sa akin. Tapos naka-fat tire. Ay, lapit na lumubog yung araw mga ka-Jedi. Okay lang yan, naka-ready tayo. May flashlight tayo. O mga ka-Jedi, hindi ko alam paano ko i-akit dito yung bike eh. Ang tarik. I-tanggalin ko lang tong lock. Bili ko tong lock na to mga ka-Jedi, ano, one fifty yata o two dollars. Mura na. Ayan. Matibay din siya. Ito yung ginamit ko kanina sa locker dun sa may swimming eh, nung nag-swimming kami. Matibay rin siya mga ka-Jedi. All purpose. May code siya rito. Hindi mo siya maano basta-basta. Pagka gusto mong mabilis ang lock. Nilagay ko dito sa may disc brake. Ha? Uwi na tayo? Paano ko ito i-akit dito? Ito yung problema pag yung gulong mo hindi pang off-road eh. Fat tire siya pero hindi siya pang off-road. Ah. Tutulak ko siya habang tinothrottle mga ka-Jedi. Yun. Bigat. May ikot lang yung gulong mga ka-Jedi. Bigat pa naman ito. Oh my God, ang bigat. Tayo sa kabila. May ikot lang yung gulong niya mga ka-Jedi. Try ko rito. Yun. Natali. Kasi babababa ko rito eh. Aray ko. Yan sa binti. Mga tusok-tusok. Ay, makakauwi na ako.
Yun. Ay. Ayan mga ka-Jedi, ito yung odometer ko, five hundred ninety-nine na yung tinakbo. Second hand to nang binili ko. Tapos full bar pa siya. Ay. Hiningal ako. Ay. Ayan mga ka-Jedi, magpapaalam na ako rito at nag-aantay yung spaghetti ko sa bahay. <laughs> Ginawa ko lang itong vlog na to para magpasalamat sa inyo mga ka-Jedi. Maraming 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 salamat po ulit sa inyo. Sa mga sumusuporta dyan. Sa tropang G F S, Mama, Papa, Kuya Bunso. Ayan, mga hindi ko nabanggit, maraming maraming salamat po sa inyo. Ay, pagod. Kapagod magtulak dun. Ay, uwi na ako mga ka-Jedi. Ay, ito mga ka-Jedi, nakakaingit ito. Mga mountain biker. Feeling ko tuloy ang hina ko nila lang. Thank you. Ganda na ng sunset mga ka-Jedi. Balik na yung araw. Hanggang dito na lang mga ka-Jedi. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo. And yun, maraming salamat po, naabot ko yung aking uh, requirements. Jedi Cycle signing out.